Ayun nga mga katoto, ano. Good morning pala sa lahat. Uh, ako nga po pala si Arpee at nandito po kayo sa Arpee T V. December four na po mga katoto. December na, malapit na po yung Pasko, pero ayun po, napakaliwalas pa ng uh, paligid natin. Halos wala pang ano, snow. Pakonti-konti pa lang po mga katoto, yung pong minsan na nag-snow, hindi mo hindi po natanggal kasi medyo mas makapal po ang nagbumuhos dyan. Pero sa maraming parte ng ano, lupa, eh wala pa. Wala pang mga snow mga katoto. Ayun nga pala mga katoto. Kung naalala nyo yung uh, sinasabi ko sa inyo na kailangan ng cellphone dito sa Canada, kailangan nyo kumuha ng cellphone. Ayun. Kasi kailangan natin yun sa mga transaction natin mga katoto. Cellphone at SIM card mga katoto. Hindi naman na necessary na kumuha kayo pala ng cellphone. Kung yung cellphone nyo galing Pilipinas o galing ng ibang bansa, eh pwede siyang uh, open line siya. Pwede siyang uh, uh, lagyan ng SIM card dito sa Canada. Tapos para makatipid kayo, eh yung SIM card na lang yung uh, babayaran nyo. Yung load na lang mga katoto. Hindi na kayo magbabayad ng cellphone. Pwede yun. Pero karamihan ng mga nandito sa Canada, kumukuha pa sila ng mga cellphone syempre, para at least bago din yung cellphone at maranasan nila na. Katulad ko, kumuha ko ng cellphone kasi gusto ko maranasan yung bagong cellphone dito sa Canada mga katoto, no? Ah, kasama naman yun mga katoto sa ano, kasama naman yun sa pagkuha ng uh, SIM card at saka cellphone. Pagka kasi kumuha ka ng cellphone dito at saka SIM card, yung cellphone mo meron siyang discount. Halos parang free na lang yun. Oops. Parang ano siya, may discount siya mga, mga katoto. Kasi nga, ang binabayaran mo lang talaga is yung load. Yung load na pang call, pang text, at saka pang data mga katoto. Kaya yun. Ngayon, uh, December four, uh, masaya tayo ngayon mga katoto kasi babawasan na <laughs> ang aking uh, babayarin. Babayarin ng cellphone mga toto. Kasi tapos na. Two years ko na nabayaran. Ngayon tapos na yung cellphone na hinuhulugan ko mga katoto. Kaya mabawas na. Naghuhulog ako ng uh, Ano siya, yung monthly ko doon mga katoto is uh, one hundred twelve dollars per month. Monthly yun mga katoto. Ngayon, mawawala na po yung cellphone na hinuhulugan ko kasi may discount yun, di ba? Uh, mawawala na yun, as in zero na yun mga katoto kasi natapos ko na two years. Ngayon na buwan na to at uh, ngayong araw na to, December four. Kaya ayun, masaya ako mga katoto kasi halos mga fifty dollars siguro yung mawawala sa ano ko, sa babayaran ko mga katoto. Kaya para at least yung fifty dollars na yun eh monthly, yun na lang yung gagamitin ko na pang ano, pang savings ba, or magagamit sa isang uh, sa ibang uh, babayarin pa or uh, mga gastusin mga katoto. Ayun. Nagbihis na pala nga ako mga katoto kasi alauna na, one thirty. Eh yung pasok ko ano, alas tres mga katoto. Hindi ko alam kung uh, hindi ko alam kung kung uh, tawag dito. Hindi ko alam kung tatagal ako dun sa ano, dun sa Bell M T S kasi Bell po yung kinuha ko na service provider. Pupunta ko kay Ate Abigail. <laughs> Pilipino po yung nag-assist doon mga katoto. Malapit lang po naman dito yon sa Walmart. Kaya pupuntahan ko na bago ako pagpapasok ng trabaho. Usually nag uh, ano ko nag nag-aasikaso ako, naliligo kasi alas tres pa naman yung pasok, di ba? Uh, one forty-five doon ako nagnaliligo mga katoto. Pero ngayon, alauna pa lang eh naligo na ako. Kasi nga may pupuntahan ako mga katoto. May pupuntahan ako dito mga katoto kasi yun nga, mabawasan na yung babayarin natin na cellphone mga katoto, <laughs> ano? <laughs> Hindi na ako kukuha ng ano ng uh, data. As in parang ano na lang yung text, call and text na lang mga katoto kasi sa bahay meron namang wifi. Tapos dito sa may uh, facility, dito sa may trabaho ko, may wifi din naman mga katoto, kaya bahay trabaho, bahay trabaho, uh, may wifi. Kaya hindi ko na kailangan yung ano, sayang lang yung data na binabayaran ko mga katoto. Ayan o. Yan o, doon lang yung trabaho ko mga katoto. <laughs> Lapit lang. Okay, si Commander pala, hindi ko na siya hinatid kasi may trabaho nga ako mamaya ng alas singko. Eh, uuwi din naman siya. Hindi ko naman susundo kasi nasa trabaho nga ako mga katoto. Ang ganda talaga ng panahon ngayon kasi wala pang snow. I mean, malamig lang, tapos yung snow na nandyan, eh, yung, nung minsan araw pa yon mga katoto. Tapos mainit-init pa yung ano, temperature ng uh, yung sikat ng araw. Positive three ngayon mga katoto. Kaya maganda, magandang ano to. <laughs> Sana ganito na lang mga katoto, no?
Hindi mahirap na ano, magbiyahe. Hindi mahirap mag ano, mag-drive sa daan, lalo na yung mga malalayong lugar. Mga katoto. Pumunta tayo ng Walmart mga katoto. Kasi doon yung ano, yung uh, Bell M T S. Ayan. Ito na ako mga katoto sa my Walmart. Nag, uh, punta muna ako sa mga sa may Bell M T S para ipatanggal ko na yung ano ko, yung uh, data ng cellphone ko mga katoto. Ayun mga katoto. Dito na tayo mga katoto. Ayan, ayan ang uh, ano, uh, Walmart. Ayan. Pumunta muna ako doon mga katoto sa loob para punta ako sa Bell M T S mga katoto. Meron dito ano eh, Roger tsaka Telos. Okay. Mall. Oh. Ito rin yung Scotia Bank. Ayan. Marami ding mga nakasale, oh. Dami. Mm-hmm. Santa Claus. Diba? Sana bukas yung Bell M T S. Sana bukas. Okay, bukas sila mga katoto. Bukas yung Bell M T S, oh. <laughs> Andito. Ah, diba? Bukas sila. Tamang-tama. Ayun si ate. Paano ko na po yung cellphone ko, yung December four na po ngayon.
Ano kasi yung number?
Last day na po na yung ano niya.
Plan? Ano kasi yung number mo?
Apo. two oh four
Ah, gusto mo na lang siya na maging basic?
Apo, yung call and text na lang po ate. May, may promo po ba kayo?
Hmm, ayaw mo na ng Ngayon, ang pinaka-offer lang nila sa'yo sa ngayon is seventy kasi binabayaran mo, di ba?
Apo.
So, sixty-five, hundred gig siya.
hundred gig?
Oo.
<laughs> Hindi ko po maano yan.
Oo. Yan yung pinaka...
Magagamit masyado yan. Paano magkano naman po yung call and text lang po ate?
Tingnan natin kung ano yung ibibigay nila sa'yo. Bali, thirty-five siya.
thirty-five.
Mm-mm.
Yun na po yung...
Basic calling and texting. Walang data yun.
Opo. Tapos pwede ko rin po kayang ano yun, ipa... Baka kasi ma-open ko tapos mag-charge siya eh. Pa, i, ah, block yun na lang po.
Kaya nga eh, lagyan natin ng block, no? Diba? Hindi mo rin sigurado minsan kasi smartphone yung gamit.
Opo, minsan na maano ko po, mapipindot ko siya.
Baka naka-access ka ng data. So, request natin.
Opo.
So, since ngayon siya matatapos, magte-take effect siya after twenty-four hours. Kasi ngayon yung pinaka-end ng cycle mo, di ba?
twenty-four hour. Opo.
So, tomorrow natin siya ipapa-activate yung thirty-five. Sa ngayon, the whole day may data ka pa.
Ah, okay.
Ah, so,
Ah, sige po. Pero wala na po akong babayaran sa next billing ko.
yung pinaka-next billing niya, yung bagong thirty-five na.
Okay po.
Tapos, uh, tapos kasama na yung block. Iba-block na lang natin.
Opo. Anytime po ba pagka gusto ko siyang ipalagyan ng data, malalagyan po natin ng data yon?
Hmm, pero iaano nila sa cycle date mo eh. So, ang cycle date mo is every fourth of each month.
Opo.
So, as much as possible, pag binigyan ka nila ng data at in-add mo siya effective today, i-charge ka nila ng prorated. Or kung depende sa araw na ginamit mo.
Hmm. Opo.
Pero pwede mo siyang palagyan. So, sa ngayon, yung basic ni request natin, magte-take effect siya tomorrow.
Okay. Tomorrow po, okay.
Sa ngayon, may data ka pa.
Magagamit ko pa. Oh, sige po. Mga alas do hanggang alas dose ng gabi.
Mm-mm, twelve midnight, so twelve oh one.
Parang ganun. Ah, sige po. Para at least.
Para ano siya.
Sige po.
Sa ngayon, may data ka pa.
Opo.
Anytime naman na gusto mo siyang ipaano, okay lang din naman. Nalagyan ng data. Kung sakaling minsan magta-travel ka, diba?
Opo.
Or Google Map.
Opo, <laughs> yun nga po.
Alam mo na. Or i-share lang sa'yo ni Melanie yung sa kanya.
May Melanie yung, uh, opo.
Pwede naman, hotspot naman, di ba?
Ganun na lang po yung gawin namin. Hotspot, opo.
Sige, sige. Okay na siya, R P.
Okay na po siya.
Bukas.
Ayun na mga katoto. Nabawas na yung babayarin ko. Naging thirty-five na lang mga katoto. Call and text na lang. Yun na lang naman ang importante eh. Pagka aalis ako, edi yung si Commander, yung cellphone niya, yun na lang gagamitin ko. Yan.
Ito rin mga katoto, isang facility din to, Saint Paul. Ano din yun, uh, home care din yun mga katoto. Marami din mga ano dun, mga residente. Marami din mga Pinoy na nagtatrabaho doon mga katoto. Doon halos mga mga resid, mga healthcare aid nila doon, ano, Pinoy. Tapos dito naman sa may ano, sa may hospital, healthcare aid nila dito, konti lang kaming mga Pinoy mga katoto. Halos mga puti na sila. Pares lang naman silang ano, malapit sa bahay. Nasa gitna yung bahay namin. Sa gitna ng hospital at saka yung Saint Paul. Pero yun, dun dito ako nakapag-apply sa may hospital, sa may uh, personal care home dun mga katoto. Napakaganda talaga ng panahon ngayon. December na, wala pang snow. <laughs> Nakales ng uh, ilang araw na pag-scrape. <laughs> Kasi napakahirap <laughs> baka mag-scrape dito mga katoto, ano. Uh, ano siya? Hindi biro po ang uh, pag, pag-scrape dito. Kaming ano, kaming mga nakaranas na ng snow, eh mas gusto namin yung ganito na panahon kasi hindi siya ano, hindi siya mahirap palahin kasi walang snow. Pero sa mga bago, yung mga bagong dad, bagong dating or dadating pa lang, syempre kailangan nila na maranasan or gusto rin naman nila na maranasan yung snow. Gusto din namin na maranasan nyo para yung naranasan namin, eh maranasan nyo din mga katoto. Yan. Papasok na ako sa bahay mga katoto kasi malamig na. Uh, tutuloy ko na lang itong vlog ko sa ano, sa loob ng bahay, malamig. <laughs> Ayan. Makakapagpahinga pa ako ng uh, ilang ilang minuto mga katoto. Isang oras kasi one forty-five ngayon. Tapos eh two forty-five naman yung alis ko, kaya makapagpahinga pa ako ng isang oras. Malapit lang naman kasi yung mga ano dito mga katoto, establishment. Lalo na yon, yung Walmart. Malapit lang. Halos Wala mang ano? Wala mga five minutes. <laughs> Malapit lang. Kaya mas ma pinili namin na dito manirahan kasi convenient sa amin mga katoto, sa, sa groceries, sa hospital, sa trabaho, lahat nandito mga katoto. Kaya pinili namin dito. At pero sa city, sinasabi nila na maganda rin naman sa city mga katoto, sa mga big city. Pero mas pinili namin dito or pinili ko dito kasi si Commander gusto din niya sa Winnipeg or sa ano, sa Steinbach, sa mga big city mga katoto. Sabi ko naman sa kanya, uh, ayoko doon. Unang-una, nai-stress ako mga katoto sa ano, sa maraming sasakyan. Hindi ako sanay na mag-drive sa maraming sasakyan. Kasi sa Pilipinas, hindi naman ako nasanay na mag-drive ng sasakyan doon mga katoto. Kaya ayoko na mag ano doon. Ayoko na mag uh, anong tawag doon? Magbiyahe. <laughs> Yun. Tapos eh kasi pagka doon sa big city ka mga katoto, mahal ang bahay. Natural, mahal yung bahay doon. Maliit na bahay, ganitong sigurong bahay katulad sa amin, eh nasa three hundred thousand na mga katoto, no? Kaya, kaya two hundred plus thousand na. Yung katwiran ko naman dun, eh, siyempre babayaran mo yun, malaki ang mortgage mo doon. Kailangan mo magtrabaho, kumayod ng kumayod, or mag-double job or triple job para mabayaran mo yung bahay mga katoto. Ayaw ko kasi parang pinapagod mo lang yung sarili mo para magtrabaho para sa bahay. Gusto ko yung ganito, yung simple lang, magtrabaho ka, eight hours, may overtime ka, dagdag, dagdagan mo na, savings mo na, ganun lang yung gusto ko. Tsaka gusto ko tahimik lang mga katoto. Tahimik na paligid ba. Walang masyadong maraming sasakyan, walang masyadong maraming tao, ganyan. Tapos dito kasi, affordable naman yung pagbayad ng bahay. Makakaya naman namin ni Commander na kahit hindi kami mag-overtime, pwede uh, mababayaran namin yung mga bills namin. Ganon. Kasi may kakilala ako mga katoto, uh, taga ano siya, Calgary. Napakamahal ng bahay doon, halos milyon na mga katoto ang bahay doon. Million dollar, di ba? Ngayon, uh, yung tao na yon, o yung kakilala namin na yon, halos hindi na siya nagpapahinga sa bahay mga katoto.
two hours lang yung biyahe, yung ano niya, yung uh, pahinga niya sa bahay, tapos trabaho na naman. Kasi mula alas siyete hanggang hating gabi nagtatrabaho, triple job mga katoto, para mabayaran lang nila yung bahay nila. Sabi ko, ayaw ko naman ng ganon. Maganda nga yung bahay mo, hindi mo naman matirhan ng maayos, hindi mo ma-appreciate mga katoto. <laughs> Dapat balance lang. Dapat magtrabaho ka, tapos uh, mag-enjoy ka din sa sarili mo. Hindi lang puro trabaho mga katoto. Yun yung ano ko, yung marami kasi nag-ano sa amin na, oh, bakit hindi kami lumipat sa ano, sa mga big city, Ontario, Toronto, Toronto, Ontario, sa Calgary. Yan. Ayaw ko mga katoto. Mas gusto ko na dito. Kasi uh, una doon, isa pa doon mga katoto, uh, iwas ka sa <laughs> ano, sa sa tukso, yung tukso ng sale mga katoto. Kasi kung malapit ka sa mall, na malalaking mall at marami kang marami kang makikita naka-sale, eh talagang mapapabili ka, ma, mapapakaskas yung credit card mo mga katoto. Ayaw ko yun. Gusto ko simple lang, simple lang kasi ayaw kong abusuhin yung sarili ko sa trabaho para lang mabayaran yung mga bills namin. Ayaw ko. Pati kay Commander, ganoon din. Ayaw ko na pinapa-overtime siya ng marami kasi gusto ko magkasama din kami at uh, maging uh, ano lang, simple lang. Mabayaran lang namin yung mga bills namin, may konting ipon, okay na. O, ganun lang yung gusto ko mga katoto. Kaya ano, <laughs> mas pinili namin dito sa may ano, sa small city mga katoto. Pero uh, convenience naman sa lahat ng uh, uh, mga pangangailangan ng tao mga katoto. Okay, salamat sa uh, pakikinig sa akin mga katoto. Sana uh, makatulong tong video na to. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, sa ARPEE T V, please click the subscribe button and notification bell para ma-update po kayo sa susunod kong mga video. Maraming salamat po. Bye-bye!